Inaasahang aabot sa tatlong milyong benepisyaryo ang makikinabang sa ilulunsad ng Kamara at D S W D na Malaya Rice Project. Kung magkano ang ayudang hatid dyan at paano makakasama rito, alamin sa detalye ni Mela Lesmoras.
Para matugunan ang problema sa mataas na presyo ng bigas at iba pang bilihin sa bansa, nakatakdang ilunsad ng Kamara katuwang ang D S W D ang Malaya Rice Project sa susunod na linggo na uumpisahan sa Maynila. Inaasahang aabot sa higit tatlong milyong benepisyaryo ang makikinabang dito sa buong bansa. Sa ilalim ng Malaya Rice Project, bibigyan ng one thousand five hundred pesos na halaga ng ayuda ang bawat benepisyaryo. five hundred seventy pesos dito ay ilalaan bilang pambili ng bigas at ang matitirang halaga naman ay para sa iba pang gastusin. Pero paano nga ba mapabilang dito? Ang listahan ng mga benepisyaryo bubuuin at manggagaling mula sa mga Congressional District Offices sa iba't ibang panig ng bansa. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, ang inisyatibong ito ay paunang tulong lamang habang ikinakasa ng pamahalaan ang pangmatagalang solusyon sa kagutuman at mataas na presyo ng bilihin. Naiintindihan anya ng gobyerno ang hinaing ng ating mga kababayan, kaya't patuloy silang gumagawa ng hakbang para makatulong sa bawat isa. Si House Senior Deputy Majority Leader Sandro Marcos naman at iba pang mambabatas, pagsasaayos ng sistema sa Bureau of Corrections at Bureau of Jail Management and Penology ang itinutulak. Sa ilalim ng inihain nilang House Bill number ninety-one ninety-four, bubuo ng Digital Prison Record System sa bansa para mas mapangasiwa ang mabuti ang record ng mga person deprived of liberty at kanilang mga kaso at iba pang mahalagang dokumento. Ang iba pang mambabatas, tuloy-tuloy rin ang paghahain ng iba pang panukala at resolusyon para naman sa iba pang sektor ng lipunan. Kasalukuyan mang nakarises ang Kongreso, pagtitiyak ng mga mambabatas ang kanilang pagsiserbisyo, hinding-hindi mahihinto. Mela Lesmoras para sa Bayan.